Hello, mga ka-people, for today's video, mag-prepare ta because it's Sunday! Mga people, nakailis na iyang mandam and then nanudlay na siya sa iyang buhok totally. Taas man ni iyang buhok before, tagahawak man, pero iyang gi panuban. Then, nagbutang na si madam og cream para sa iyang ilaw. Actually guys, wala siya gamit og roll-on, Rexona or whatsoever. Iyang gamit is Gorilla kay makaputi siya og kilikili. And then, iyang lotion, mga guys, is moist na siya, milk moist lang. Mao na iyang ginagamit nga lotions. But usahay kana nga lotion moist, mao po na iyang ginabutang sa iyang nawong. Tsada man gud na nga lotion, mga guys, kay makahamis na siya og nawong niya. Wala man po siya nag-break out. Wala man gyapon nag-break out ang iyang face, mga ka-person. Pwede mo mogamit ana kay kuan man na siya pang body. And then gabutang gyapon si madam og lotion sa iyang nawong, which is moist. Mao iyang giingon gihimo og cream. And then pagkahuman ni madam, naa na siya gibutang nga chichi borichi sa iyang face. I don't know. Sa kuan man na siya, mura siya og lip shiner. Lip shiner. Pero pagkahuman, mga ka-person, gagamit din siya pulbos kanang BB Care. BB Care nga pulbos, mga ka-person. Kay wala man na siya kuan, powder or blush on og unsa pa. So, nag BB Care lang si madam. And then, kana daayon nga perfume, Victory Secret nga perfume mao iyang gina-spray spray. Og si madam, gibinat-binat taon ang iyang naong sa iyang father. Na si father oy, magani kay dako na daan ang akong face. Og kani iyong mga ka-person, iyan na pong gi-plaster ang iyang buhok. Inana lang, mga ka-person, kay bisan unsaon natong buhat na atong buhok. Mao gihapon. Di man gyapon ta magwapa. So padayon ta tungod kay human na siya kanang kuan pamagaw siyang hair. So nag side by side na siya niya. And then ka-person, di na to nakalimtan ang killer heels ni madam. Ana na kuno iyang suoton, mga ka-person niya. Ay nako madam, di na mahimo kay pwede yung pita ang dalan. So nag flat shoes lang si madam, nag all black, may gani puti ang inner t-shirt. And then di na to kalimutan ang atong iro, mga ka-person. And then nang maklay na mi padulong sa simbahan. Gikugos pa niya si bibi ko kidong at the time kay pita-pita pa ang dalan. So there lang guys. Thank you for watching. Happy Sunday. Bye-bye.
Like, share, and follow.